Okay, ay, ito naman ito. Kamay.
O kamay nyo.
Okay, doon. Oh. Dini.
Hindi nyo na papalitan ng ano.
Doon na. Pagbaba. Maluan magkarga na nakagarni na tumbling pagka ano. Pag naibabayos na may salig.
Oh, may sugat pala sa ano.
Saan?
Sa tainga.
Wala yan. Lalagyan yung ano niya. Sa pinaganahan niya. Okay. Doon yan, na. Tricycle lang. Hindi mo ano. Okay. Ay, yung paghahawling yan. Hey.
Eh.
Okay, gina. Talaga ng pay. Sinabit pa eh. Ay, aray ko.
Yun.
Tumabot tong bunto.
Oh.
Wala pala tayong binder dyan.
Wala.
Binder? Wala pala tayong pang-binder dyan.
Ha?
Wala pang binder.
Eh, lagyan mo na ng pambato at ng ano. Magdala sa liig, baka pag nalimutan eh.
Nasaan natin yung pang-binder diyan?
Oo.
Asan? Hindi ako to. Hindi mo sa kumpay. Hindi ko tinali mo sa kumpay.
Pwede na rin yung tali. Are. Pwede na.
Kaya rin na ikabit mo yung makintab.
Alin dyan?
Ay, yung makintab na isa.
Are, bago?
Oo.
Dala re, tsaka sa liig. Pag ibig puputol na.
Pwede ko na turo ko na rin.
Okay. Are, napakamay. Dito may ano kami sa medyo ano, bus. Dini. Huwag mong ano din. Baka biglang bumaluwit na yung mga panong braso. Hindi, pag matalas ang karayom, hindi naman. Pag yung gamit na gamit siya. Paparol na.
Ha?
Yan na, maganda.
Ano eh?
Alin.
Ayos na yan?
Oh, yun na, yun. Doon pala napalagay sa atin.
Hindi mo tanggalin yan.
Doon.
Ano dito yung walang sa leeg?
Meron. Nagagawa ko. Para hindi mag-iba. Padami ng papel ngayon ito. Sa isang baka yung papel. May mga sa barangay yan eh.
Nung nakaraan ay dalawa lang ho yata.
Oh, yun ay ano yun.
Alin, private.
Munisipyo. May liboy din. Wala naman din ng liboy.
Pagka kayo nakakuha ng naputi ng mais, nasasaid niyo yung pinagkunan.
Hindi, pag minsan.
Naiiwan din.
Ba't nagkuha kaya?
Pag ano, baka makakuha ko sa inyo.
Ay di, mas maganda di sa tabi ng amin nasa bundok, mahirap.
Ah, mahirap.
Magaling pa di sa tabi ng highway din.
Yung nakita ko doon.
Oo, oh, yun may pinamimigay din lang yan.
Susunod na. Pag ako yung ano.
Meron daw, puputiin yung kay Tito, nasa bundok.
Ang malayo, mahirap na ko. Hindi ba kaya kami sa highway na? Ayun.
Eh kung may jeep na kargahan.
Sige.
Ano, walang hirong kanya mismo. Yan may ano eh, may site tinatawag eh, hula-hula lang. Okay na. Tatlo. Nagigisa. Wow. Anong hero niya?
Hindi ko nito.
Wala na. Ang BTC, isa, sariling hero. Sariling hero lang yun.
Saan ang dala na rin, kuya?
Lalampas kayo doon sa, tandaan niyo yung elementary, yung unang pinagdalhan niya.
Ah, papailaya doon.
Lalampas kayo doon.
Hindi doon papailaya, lalampas pa.
Hindi, tama na nga, papailaya.
Ah, papailaya sa gasolina.
May nag-aabang ka doon?
Pa.
Wala, may nag-aabang, wala.
Meron na.
Kanila sa kanya ata.
Aray, sa bahay. Yung,
Ibig sabihin eh, may iwan kayo dito o sasama na?
yeah.
Magtuturo kaya tayo? O pagbaba na ng bago?
Pwede naman kuya, ano, kakarga namin doon mo ng turukan.
May nag-aantay naman doon.
Oo.
Nandun na nga yung tatay, tatawagan ko na lang.
Sige.
Pwede mo naman kuya doon turukan ah.
May turok na yan.
Oo,
Hindi, yung mamaya.
Ayun, dalawa.
yung susunod. Oo.
Oo.
Bago ibaba.
Dito na.
Dito mo na tuturukan.
Sige, paabangan mo na lang kami doon.
Para maabangan ko doon.
Ano bang pangalan ng
Papatali ko na lang.
aming dadalhin doon?
Doon sa gasolina, kuya, paabangan mo kami doon sa gasolina.
Ano, sabihin ko sa tatay ko.
Tatay niyo ka po, yung una naming dinalhan.
Hindi, mag-ano yung magbubulkanize doon.
Google na.
Ang tatay ko yung kasama ko nung nakaraan.
Oo.
Ano pangalan ng dadalhin mo?
Bumili kami ng dalawang baka. Yung nangungubra.
Ayon?
Yung...
Yun.
Oo. Yung dalawa doon, yung pinahuli ang isa.
Oo, yun.
Ano?
Yun na kay tatay.
Pero doon ang dala po na rin sa may gasolinahan lang.
Oo, sa elementary, sa Ilaya.
Lagi nakabang yun doon.
Saan naman ang dala niya sa inyo?
Malapit lang, dito lang sa may...
Hindi yan. Ilaya Medina. Ha?
Mapurma yun eh. Ay sige oh. Para mawili ho kayo bumili.
Kami may kilala din dyan, bay. Magkakamag-ano kami.
Mamala ko kayo.
Oo, mamala.
Malalapit lang pala eh. Nauna lang ako sa inyo ng kaunti.
Saan po kayo? Ah, saan po kayo?
Ah, may una-una pala sa inyo pa ng kaunti pa.
Ah, meron pa.
Oo. Umalis din, hindi nakabili.
Saan po kayo?
Diyan lang ako sa Malabag oh.
Mamaya lang yung deliver. Ano. Kahirap na makausap ni Ruel eh. Mura na't lahat eh, panay na panay patawad kaya sabi ko wala na.
Ay, nakakuha sa iyo.
Oo, eh wala.
Yung GT.
Yun yun oh. Tumakbo na yun. Yun yun ang bumili. Tumakbo na yun. Ay, kahirap makausap.
Pero Tagalog na na pera na.
Oo, yun yung ano. Pero mas maganda ang kumpanya.
Kaya
Dahil hindi kasi nung Makati. Ito yung akin.
manipis.
Ito. Yan, ito yung mga hybrid. Ito yung hybrid daw.
Ay, mataba.
Ang bulo. Mga ano yan. May, na, nung ano, ganito nung mataas na yan na. Nung siya ko nga pinakuha kahapon at sabi ko sa kanan ko mga kumpay. Pero kala ko nag-aani doon. Hindi ko pa kay Kalman yan.
Ala, may isang linggo pa ako doon. Kita ko eh, nakatuwang ng mais ah.
Ayun.
Sabi ko, akala may panghakot eh, hakotin ko yun.
Eh, mura pa yun nung inani.
Ano, may balat sa likod?
Kikita ko yun nung kami naghahanap ng kumpay nung minsan doon.
Maliliit pa nga ako eh.
Sabi ko hindi pa naman anihin.
Dalawang sunod eh, na maisan.
Hindi, hanggang dulo yun.
Sa kanan.
Malawak yun, hanggang dulo.
Sabi ko, sasayang, parang gusto kong hingi.
Oo, doon naman ano. Basta naroroon, pwede nang kumuha. Hindi naman ano, ang masama kukunin may laman. Pero pag yun inaanihan na, kahit
Eh, napanguhanan na ako.
anihin, dalahin mo yung may laman, ayos lang. Hindi ano yun. Na, hindi kami naghahakot. Doon sa may bypass pa. Papaloob. Ano, minsan kami naghakot, naantay namin mag-harvest. Ay, nung pagbalik namin yung traktore kasunod na doon. Naka.
Na.
Sabi kita na, ayaw magbigay.
Kaya yari na.
Ay, yung gayon naman, ay wala na, hindi na sila tatanim. Pabaya na yon hanggang sa tag-ulan na uli yun. Hindi ba muna, hindi tatagal yan ganyan pag ganyan ang dating. Mga ilang araw lang.
Bagay ng dating alanganin din na.
Ang baka.
Ha?
Magaganda ang baka.
Ilang araw lang. Yun naman pangit, eh, datihan ko na ho yan.
Magaganda lang sa halos lahat eh.
Wala mga paibig.
Mapupugok ang uso.
Ala, papatakan pa rin yan. No? Mag-aalaga na yan.
Supalpal, mga pupugok.
Sa kanila na ang tubo.
Yung mga, nilabas ko yung anim.
Parang ganun yung mga palaking gari, oh.
Ay, yung pa mga binigyan ko, yan. Babalik mo lang sa ipunan, magbago lang. Eh, iba-iba na't nasama na ngayon.
Eh, pa, kadaming ano, daming tao eh.
Dami tao doon.
<laughs>
<laughs> Oh, ito dati nga ngayon dun eh.
Tingi. Tingi na ng mga yan.
Are, maganda. Diretso deliver na.
Yun ang Una ko yung isa muna dapat. Turo ka muna lang pagbababa uli.
Sige.
Yun na may gayon na din. Kaya ano, ano eh. Nanauna ere, sabi ko unahin ko hulihin nga yung isa eh. Eh, oh, kamay. Mo. Mabilis naman na rin ah. Eh, lulog mo kat lulog mo kayo isa niya. Kita naman eh. Kita mo nung kanina pala ah.
Ayaw sumama.
Hindi, eh, yung pag mga bait isa dyan kayo, lugmo kayo.
Oh!
Didingin na eh, sidecar.
Kalimutan pala magpagas.
Ha? Alala?
Hingi uli. Sa ngayon po ay nandito sina JR Kumiya dito sa may Lutukan. Nagbebenta naman sila dyan ng mga malalaking baka naman. Ah, ang daming ano, baka oh. Ah, nandiyan si Talong ngayon. Sabi ko kay Talong eh, bukas na lang kami magkita, Biyernes, sa may Padre Garcia. Gawa nang ako'y bibili ngayon ng baka. Sana huwag lumakas ang ulan.
Maalaga.
Iyo ka rin na rin.
Ay, hindi ho, hindi ko kilala kung kanino yan.
May tag-ah.
Ay, wala naman yung tag na yan eh. Hindi ko lang kilala kung kanino yung isang yan.
Maganda ng katawan eh.
Pinapupugi ka lang, hindi ka naman sasaktan. Ang ginawa ko kuya ay ano, di may sa leeg. Isinuot ko na lang aring ang isinuot ko sa leeg.
Doon sa isa, dalawa.
Kanina, dito, hahaba eh. Hindi nakalampas sa leeg, nandun nilang din nakakabit ang tali.
Basta hindi makakasakal. At hindi makakalpas.
Ako man yung isang niya, mayroon ng tali. Tali lang. Orange, orange, hindi sila puti.
Ano yan, babae?
Lalaki din. Lalaki ay tayo.
Alam may babae. Parang babae.
Lalaki din siya.
Babae?
Bahay?
Malahi yan? Malahi yan?
Malahi daw yun, <laughs> yung misil.
Sa manok ay may wing ban eh.
May silyo eh, oh.
Kung sa manok may wing ban.
Ay, nga, oh.
Eh, kaya tayo pwede maglagay na yan. Eartag.
May nabibili niyo sa Shopee.
Dumugo na ang uso eh. Oh.
Yan, may binder na.
Kakasuwag.
Oo. Ganda, maganda ang pisto. Pag ito yung pa isang taon, pogi nito. Ganda ng hubog ng katawan eh.
Lumayas yung kasunod ko eh. Mga ilang araw yung pagayang-gayan.
Ilang araw, ilang araw lang po yan.
Di ako sanay sa tali. Inyong babantayan at baka sumabid. Hindi naman nanunuwag. Hindi kagaya nung dati.
Huwag lang lalapitan ng alangan.
Eh, ano, hindi lang sanay sa tali, kaya ganyan.
Huwag lalapitan ng alangan at di pagka yung
Oh.
Hindi, wag mo nang dadaisiyat, baka
maagis-agis lang kumpay.
Kumpay-kumpayan lang ho muna.
oo.
At ayan ay
Dadating ka ng mabait na
Ayuda.
kondisyon pang katawan na yan.
baka.
Yung isa doon din. Yung isa nandown.
Yun po sa kanina, nung una.
Oo, doon din. Magkasama yung dalawa. Aantayin ko na lang kayo doon. Yan, dyan na muna rin baka. Para masanay sa tali. May panliig yan. Yan. Yung isa na lang ang kulang. Di-deliver. Yan mga farmer, ito na yung huling bakang i-deliver. Sa wakas, tinanghali na ako. Alas 12 na mahigit. Wala pa akong tulog. Oh, mambun pa.
Maganda po yung nakakaikot muna. Mataas oh. Lagi po sasabit sa ilalim ng hita yan pag ganyan nakataas.
Huh.
Buti na lipat.
Nailipat agad.
Nailipat nyo na? Ba?
Ay, ulan agad eh.
Ano kuya, pag nakataas po ang tali, laging sasabit sa paa.
Paltak na lang kaya.
Ah, pwede rin, paltak.
Pwede rin oh. Kung may palta kayo doon sa ano natin.
Magagawa ang paltak.
Wala, hindi pa po sanay sa tali yan eh.
Doon na sa kabilang yun.
Pero maganda na po sana doon sa niyog, ang isa.
Ay, saan yun?
Doon eh, sana ang isa, doon sa Ilayanan.
Hindi, isa din. Isang paltak maganda sa kawan.
Sa palta.
No, sa ating ano, ililipat na. Yung isa doon din. Ay, ula agad. <laughs>
Ay, kung may ilap-ilap, alpas yan.
At taas pati, oh, delikado rin magaganto. Kailangan na sa baba.
Delikado po pag ganyan nakataas.
Buka natin at saka ano. Ang laki ka naman ano.
Kaya tuturukan nga pala yan. Hindi pa nga pala natuturukan.
Kala ko yung nag-ayusin ko, hindi pa ayusin tali.
Mabait na rin isang aray.
Bait, bait po. Naglupagi pa nga po doon. Bait din po yun. May ilap-ilap po hindi may lipat.
Eh, araw tuwag eh. <laughs> Bababa na lang natin huya.
Oo. Libal mo sa katawan. Parang 1 piece lang na. Tara mga. Yan, lumuwag na.
Lumuwag. Yan.
Pakalaw.
Mataba lang yung isa na kuya.
Sa ano rin nga, sa Terabundre, nakuha mo.
Oo.
Sabi pinuntahan.
Salamat kuya.
Ay, nga ta. Yan ay bagong dating kanina. Ah, kagabi. Eh, naunahan ko lang.
Kaya naman naman mga baka, para ko yan.
Oo. Ayos na lang ganyan ang itsura na.
Oo.
Ano lang yan. Eh, ingat gaya ng ating nabili. Hindi yung kagaya ng nabili namin dati.
Ang laki ng baka.
Yung nanunuwag.
Ay, Masbate.
Oo, Masbate ho yan lahat. Ay, ibig sabihin ay yan ay takot lang.
Ay, kumbaga ay takot pare.
Takot yan at hindi maalam sa tali. Yung nabili namin dati doon sa ano, na aming sinauli. Nanunuwag.
Ako hindi nakabili, kasi hindi kalaki ah. Payat pa diyan, Masbate. Maano dito sa barkahan namin kinuha. Ah, kaamo ano nun pagdating na nung liwanag, <laughs> nanunuwag na.
Oo. Ah, nakakilala na.
Ayun na ano naman. Wala akong makaula doon kundi ako.
Oo. Ay basta ano, tatansyahin yung lubid. Ari mga ano, sa biyahe.
Oo, sa biyahe yan.
Pagod sa biyahe. Malahi rin isang are.
Okay.
Kaya may makapal.
Mahaba, mahaba, mataas pati.
Matangkad, mahaba.
Mahaba, matangkad pa rin.
Dayupay.
Oo. Ano na ano eh.
Dayupay.
Mga isang araw, mga ano eh, pupurgahin ko yan.
Ang kapital dyan kuya ay 45, ari 50.
Ayun.
Oo. Bali, oo.
Ah, 50 isang yun.
Makapal naman yun eh.
Makapal-kapal yun eh.
Yung isa ay 45 din yun nandoon. Nandun kay Kuya Reggie. Bali 95.
95, 50, oo, tsaka.
95 yung dalawa.
Si Sir Reggie?
Doon yung alwagi din, nag-aalwagi din.
Ah, oo, okay. Ano ko rin yun.
Bamason.
Oo. Ah,
Ay wala naman doon, ang dinala namin.
matawag na. Makapal isang yun.
Oo. Parehas namang ayos.
Ayos naman maganda naman yun.
Ah, sila dadaigin na rin.
Pag napa, bumalik. Sabi mo lang sa kanya si Tali.
Oo, ang dami yun sa amin.
Kaya hindi na ako bibili.
Eh, ako'y palis na rin, pabalik na uli ako. Pero yun ang lubid na ganyan, huwag niyo muna dudugsungan.
Hindi oh. Para gawa ng ano eh.
Hayaan niyo muna, pagka nasanay na. Pag maalam na.
Maida pa yan.
Kaya naiiniksan nila ang lubid, gawa ng baka sumabid lang.
Oo. Baka sumabi. Ganyan talaga pagbago ng bago ang ano. Quality yan. Ayos yan. Ay nakaapot sa paglaki yan.
45 lang.
Parang hinihila yan.
Ano pala, takot sa tao.
Pag naipo-ipo ito lang.
Hindi sanay sa tali pa ho yan.
Oo.
Oo.
Ito nga.
Sasabid pa yan. Oo.
Ay na mahirap sa ganyan eh.
Hindi ka makakabangon niya yun.
Ay na mahirap sa ganyan pag na
Magpapatay-patayan.
Oo, ganyan na lang eh. Hindi. Hindi. Hindi malang ang loob mo.
Eh. Eh, ayo.
Hindi. Oo. Kaya na siya.
Hop, hop.
Pangpasado. Yan, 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 yan.
Paparin na po ako.
Oh, sige, oh.
Tingnan nyo lang. Farmer, kayo biyahe na pabalik. Diyan ganun ang baka pagka ano, Masbate tapos bagong dating. Lalo hindi maalam sa tali. Hanggang dito na lamang po muna at mag-update ulit tayo sa susunod. Sana ay mabilis matuto itong mga bakang ito. Ayan, happy farming po. Ingat po kayo at God bless. Ayan, salamat po.